Hello mga kanining, magandang umaga, tanghali at gabi sa inyong lahat. Welcome back sa aking channel, Neneng Cel. For today's video, ayan po guys. Ayan, nang dahil sa malakas na hangin at ulan, ganyan po nangyari sa aming palayan. Kawawa naman pong mga magsasaka. At saka yung mga bulaklak natin, ayan, ang tawag sa amin is lusiman. Bulaklak din yan, pero wala pa silang bulak. Puro palang dahon. Gumagalaw yung dahon ng bulaklak. At saka ayan, dahon ng okra yata yan. Hindi lang ako sure. Green na green yung mga dahon kasi tag-ulan. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.